Hello mga mare! Another day, another mini vlog na naman sa ating munting tindahan. January 24, 2025 pa to mga mare, sa oras na alas 4:49 ng hapon. O diba mga mare, ang lalim ng pagkatagalog ng inyong kumare. <laughs> Kapag ganitong oras mga mare, sunod-sunod na naman mga nagbibilihan sa ating tindahan. Dahil nga sa sobrang dami ng mga gawain sa araw-araw mga mare, kaya naman itong mga binili natin na burger buns kaninang umaga sa bakery, ay ngayon lang natin sila maidi-display. Sakto lang naman na ngayon lang natin sila maidi-display mga mare kasi mas inuna natin ibenta yung mga luma. Pagka uwi ko naman galing sa bakery mga mare, bumalik ulit ako sa palengke ng grocery store para bumili naman itong Hansel Chocolate Flavor. Na-display ko na yung iba nito mga mare. Tapos itong isang balot din ng sandwich flavor. Na-display ko na rin yung iba nito mga mare, kaya bawas na to. At dahil nga naka-buy one take one si Malkist Chocolate Flavor, kaya bumili rin tayo nito ng dalawang balot. 50 pesos lang yan mga mare, dalawang balot na yan. O diba mga mare, ang laking karagdagan na kita sa ating tindahan. Isang balot naman ng Doughy Donut na pink. Tapos ito naman yung isang flavor ng ating Malkist. Dalawang balot din yan mga mare, 50 pesos lang din. O diba, dagdag kita pa more mga mare, diba? Ang saya-saya. <laughs> 8 pesos ang bentahan ko nito mga mare, kaya ang laking karagdagan kita talaga. At pagkatapos nakabili tayo ng dalawang kaha ng Chester Red. At isang kaha naman ng Marlboro Blue. Isang kaha naman ng Marlboro Red. Meron din tayo dito ng dalawang haba ng Nescafe Creamy White Twin Pack. Bago ako nag-display dito sa ating tindahan mga mare, natapos ko na yung mga gawain ko sa loob ng bahay. Dahil medyo maaga ako naglinis ng bahay. Pagkatapos ko kasing nananghalian, umupo lang ng konti. Tapos sumunod na ako maglinis nga ng bahay. Kasi gusto ko maaga na tayong matatapos para naman kahit pagdating ng alas 5 man lang, sabi ko sa sarili ko, ay nakaupo na lang tayo at naghihintay ng mga customer hanggang gabi. Kadalasan kasing mabenta na oras dito sa aking tindahan mga mare yung mga umaga. Pagdating naman ng tanghali mga mare, pa isa-isa lang yan. Pero kapag natutulog ka mga mare o umiidlip ka sa tanghali, pansin nyo kadalasan nagsusunod-sunod yung mga bumibili. Parang nananadya talaga sila mga mare, diba? Sinong relate dyan mga mare?
Yung tipo ba na kada pikit mo pabili,pikit ulit, pabili ulit. Ang sakit sa ulo mga mare, kaya ang ginagawa ko, hindi na lang ako umiidlip. Dinadaan ko na lang sa paglilinis ng aking bahay. Para pagdating naman ng hapon, ay nakarelax na lang ako sa aking tindahan. Yung tipo ba na nakaupo ka na lang at naghihintay ng mga customer hanggang sa pagsasara ng iyong tindahan. O diba, mas masarap sa pakiramdam yung ganun.
At syempre mga mare, sa mga oras na yan habang tayo naghihintay ng mga customer sa ating tindahan, nag-i-edit-edit na rin tayo. Kasi parte na rin ng pang-araw-araw nating pamumuhay ang ating pagva-vlog. Konti lang naman itong mga pinamili ko kaninang umaga mga mare, pero feeling ko parang ang tagal ko matapos sa pagdi-display, diba mga mare? <laughs>
Sa wakas mga mare, matatapos na rin tayo sa pagdi-display. Hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching!